Dagol! Hindi makapagtrabaho eh. Dagol! Shh, Dagol! Dagol! Ay, wala stick ka talaga. Sige, dito ka lang, dito ka lang. Inaano niya. Hindi makapagtrabaho eh. Naayos nga yung kulungan mo eh. Dito ka, dito ka lang. Dito ka lang. <laughs> Ang kulit mo eh ah. Ah. Ayan. Oh, anak ni Dagol yan. Talagang inaano. Ha? Oh, pilay, naipit eh. Sinira na naman yung ano. Mamaya nga, talian na, anuhan natin, tadtarin natin ng pako. Tadtarin nyo ng pako mamaya yung yero.
Kanya.
Tapos talian nyo ng alambre.
Pwede ipitan natin ng kahoy.
Hindi, mas maganda yata alambre.
Oo, alam mo na.
Tadtarin nyo ng pako, tapos alambre. Oh, sinira na, walang yata talaga. Oh. Ayan, baklasin nyo muna to, kuya. Mamaya natin ano yun.
Ang tali dun.
Tanggalin ko pa to o kaya nyo na ingatan to?
Ingatan na lang yan. Huwag na lang.
Sige. Kaya mga kabokals, so papakabit ko na kila Emon yung ating ano.
May lona na ba tayo?
Ha?
Ito lang din.
Alin?
May lona natin.
Oh, may bago. May bago doon. Ganyan din, ganyang kalaki din.
Saan lalagay ito?
Tapo na yan.
Kaya lang to.
Oh, sige.
Oo, kung ano sa bahay mo.
Oh.
Wala ang bubong dun eh.
Oh, yun. Sa'yo na yan.
Lalagay sa bubong.
Oo.
Wala na ito din ako yung gunting.
Ayan. Ayan mga kabokals. So, nakabili nga tayo ng lona noong nakaraan na tag-init pa.
Wala pala yung gunting.
Ano yung gunting? So, ngayon ay papakabit na natin kila Emon. Mas ano na lang, mas ayusin na lang ngayon kasi lalagyan natin dito ng mga kawayan na ano, kapitan. Ano? Wait lang. Gutom na tisay ko. Ang tisay ko, gutom na? Hmm? Gutom na tisay ko? Mamaya. Mamaya. Ano ka muna? Ano ka muna ha? Ayusin natin yung kulungan nyo para maganda. Kaya umaalsa na tiyan mo. Umaalsa na tiyan niya mga kabokals oh. Umaalsa na tiyan ni Tisay. Fergie Bells yan eh. Fergie Bells yan eh. Yan si Little One. Medyo nakaka-recover, medyo natatapak-tapak niya na yung paa niya. Ano. Naipit kasi sa kawayan yan. Yan.
Lalagay ko sa bubong yan.
Ha?
Yung ginawa kong ganyan dun. Wala pong bubong eh. Ilalagay ko nga.
Ah, oo. Yan, sakto yan.
Sige, sige.
Chloe! Diyan ka lang. Eh, tawagin niyo ako man pag nabaklas niyo na ha. Ay, bababa ko pala si Dagul. Teka, bababa ko muna to. Papaayos ko yung kanyang bubong. Ano na naman, no? Winawasak na naman. Ayun. Tanggal na naman yung pamakuan. Walastik talaga si Dagul, oh. Dagul!
Akit dito ah. Ha? Ano ito? Yan pala, yan pala lang buta.
Abuo pa mo, no? Pwede pa. Yung magagamit ko yun. Saan may lalagay sa harap nyo?
May ano namin. Kasi na ginawa ko. Walang bubong yun.
Ah, oo. Ayos yan. Ayan, oh. Baklas na mga kabokals, oh. Baklas na nila. Ito talagang gula-gula nito, eh. Itong isa na to. Kuya, ito. Tirahin mo na ito. Ay, ano? Tantarin mo na ng pako. Hindi ata abot, eh. Ah, alambre.
Alam sa alam.
Kaya mong alambre. Kaya mo dito sa kabila? Abot mo?
Ano ba?
Ah, sasampa ka na lang dito. Ganun din sa kabila ang gagawin mo.
Oh, dito.
Bali paikot yan.
Yan.
Tatalian mo alambre.
Hmm.
Pero ano, pakuan mo din. Tantarin mo rin ng pako, tapos alambre. Yung dito, oh. Yung dito lang kuya, oh. Saka sa kabila. Tapos yung paikot na alambre na. Ayan mga kabukal, so pinapaalambrehan na natin para itong dagol na to, hindi niya na masisira. Kasi inayaangat niya, oh. Natutuktok, eh. Ang problema niya, pagka napunit niya. Yun lang. Meron din naman niya siguro kaya punitin yan. Ayan.
Ano ito alam sa ibabaw?
Oh, alambre niyo paikot. Paikot.
Ibabaw, no? Ano sa ibabaw?
Hindi, tatali niyo sa ano, dito sa kahoy ba? May kahoy yan eh. Tatali niyo dyan. Para kahit suwagin niya, hindi mabubunot. Napakalakas kasi niya. Napakalakas ni Dagol mga kabokals. Iba na ang lakas ni Dagol. Yan, ngayon po ay alas 8. Medyo okay na pakiramdam ko mga kabokals. Ano lang talaga, naipahinga sa kagamot. Vitamins, yan, vitamin C importante. Ascorbic acid, nag-take ako twice a day, umaga sa kagabi. And then yun, BioFlu. Medyo okay na, wag lang mabibinat. <laughs> Eh, magpapakain pa tayo ng mga alaga. Umaliwalas, oh. Nawala yung bubong. Ah, dahil pa mangga ron, oh. Oh, dahil mangga, ang taas. Paano kaya makukuha yung mga mangga na yan? Ah, kita niyo ba guys? Can you see the mangoes here? Ayan, oh.
Ang taas eh ha. Ayun oh. Dilaw na isa na yun oh. Alam, mataas. Ayan, mataas mga kabokals. <laughs> Pero dito nakuha natin sa mga baba. Nakuha natin yan. Yan yung mga napahinog ko. May treehouse pa yung mga Canadian, oh. Treehouse siya mga kabokals, oh. Mga bata lang nagawa niyan. Mga anak nila. Treehouse.
Nakaganon na agad eh.
Higpitan mo kaya, ha? Ayan. Na ano na kaagad niya, oh. Loko talaga.
Sabi ni matibay ba yung gawa niyo? <laughs>
<laughs> Ang problema niya pagka napunit niya yung yero.
Kaya ba ito?
Pero din basta-basta mapupunit yan, eh, no? Bago na may yero, eh. Mga kabukas, talagang itong si Dagol, eh. Namumroblema ako dito. Napaka ano, napakalakas. Dagol.
Kailangan natin gawa ng bakal ah.
Kaya nga, eh, dapat bakal, oh. Nakita mo. O, na, ano na yung sungay mo. Nagkagas-gas-gas-gas na. Dagol! Ay, pusang gala ka talaga. Oh.
Titigil talaga.
Oh, tayo ugali mga kabokals, oh. Oh. Salbahe talaga, ay. Ay. Salbahe ka talaga, eh, ha. No, gasgas na yung sungay mo. Oo, oh, tamo. Salbahe. Salbahe ka? Salbahe ka? Ang gasgasan na yung sungay mga kabokals, oh. Saan mo na ano yan? Pako? Oh.
Ano yung sungay niya?
Nagasgasan nga eh. Kaya na yun to.
Umpog yan dito kanina eh.
Ah, dyan?
Yung sulo.
Ah. Lo, talaga. Napaka ano mo na, ligalig mo na. Sige. Aliwin natin si Dagol habang inaayos nila doon. Inaano niya eh. Kinakagat niya yung alambre eh. Gutom ka na, Dagol? Wala pa kang damo. Wala pa tayong damo eh. Darak sa mais muna, sa Madre de Agua. Ha? Ikaw, Tisay. Gutom ka na rin, Tisay? Laki na yung tiyan mo, Tisay, ah. Maalsa na mga kabukas yung tiyan ni Tisay, oh. Oh. Wala pa kinain niya mga yan. Hindi, wala pa akong pinapakain kahit na ano. Kasi nga ito, inuuna muna namin yung pagsasaayos ng kulungan nila. Oh, alsado na. Oh. Talagang buntis mga kabokals. Buntis na talaga si Tisay. Oh, alsado yung tiyan, oh. Wala pang kinain. Ayan. Dagol. Dagol. Nakita.
Nanonood.
Dapat dito, bakal talaga. O kaya yung bayugin, no? Yung bayugin na kawayan na, ano? Puro bayugin ba?
Kailangan Mga buo lalagay niya kami.
O yung mga buong ano, bayugin.
Hindi pwede yung ano, ganyan, ganyan.
Abot ko sa inyo.
Sira niya eh, no? Okay, baka dyan magpagawa ako ng ano, ng para kay Dagul. Puro bayugin naman, oh.
Maliit pa dati yun eh, no?
Oo. Lumaki na gusto, no?
Wasak yung sungay niyo, oh. Sugat-sugat.
Gasgasan, ayan eh, oh.
Ah, dito sa mga pakot na ganito, oh.
Oo nga eh.
Parang Roblox ko ito.
Ano yung kayo babalok to na naman, mamaya?
Pwede na puputol yung sungay niyan, no?
Hindi, ano. Tiba yan. Sa pako nga.
Oh, alambre, mapapamata.
Ayun, oh, sa pako nga. Oh, si Raulo talaga. Dagul! Dagul! Hindi makapagtrabaho eh. Dagul!
Tulog.
Shh, Dagul! Dagul! Ay, wala stick ka talaga. Sige, dito ka lang, dito ka lang. Inaano niya. Hindi makapagtrabaho eh. Naayos nga yung kulungan mo eh. Dito ka, dito ka lang. Dito ka lang. <laughs> Ang kulit mo eh, ah. Dito ka lang.
Buti itong mga bait itong mga ito nanonood
Kasi tagal yung asawa mo daw.
Oh, mga babae yan eh.
dito.
Pag babae talaga, mababait. Yung barako talaga, salbahe. Salbahe talaga. Eh, ang dami ng pantalon na sinira ko nito eh. Wasak eh. Pagka sinikwat niya ako sa pantalon tumatama, wasak pantalon ko eh. Sikwat niya, tas tutusok sa pantalon ko, sabay hila. Eh di wasak yung pantalon ko.
Muna hindi ko ito sabihin, hindi naman dumadiretso yung sa binteg, no?
<laughs> Hindi, nasugatan na ako nito.
Yan.
Ang dami na akong sugat dito sa binte. Sa sungay niya. Tumatago sa pantalon. Dagul!
Ang tulis pa naman sungay niya.
Oo. Kaya kailangan dito maingat talaga ang ano eh. Maingat.
Yung mga babae, di niya naman sinusuwag yan. Di sinusuwag.
Hindi naman. Ganyan lang siya maligalig kasi.
<laughs>
Dagul! Hindi makapagtrabaho tuloy. Hawakan mo natin mga kabokals. Hindi maitali ni Kuya Nato eh.
Tayo dito, yan, no?
Ayan.
Ako ba?
Hmm?
Ayan.
Alam rin din dito? Ha?
Ah, alam dito kuya. Alambre nyo rin dito. Ayan.
Pagkako na lang.
Kahit mga 4 na piraso lang. Dagul. Hindi makapagtrabaho mga tao sa'yo eh, ha? Ha? Gusto mo bumaba? Kaya pag binaba ako kasi baka na gumagawa sila Emon eh.
Hindi naipit na ano yan, giba na yan. Hindi naipit sa sahig.
Oo.
Ayaw niya na ano eh.
Wasak talaga yan.
Sumukurot.
Napakalakas na ito eh. Dagul. Dagul. Dito.
Ano ba to? Hmm? Dito, dito, dito. Ah. Kaya hawakan ko muna mga kabokals kasi inistorbo niyo yung mga gumagawa. Sige. Sige. Oh. <laughs> Oh, lastik ka talaga. Hiningal ka na kalokohan mo. Oh. Ayan. Tingnan natin kung kaya pa wasakin yan. Pag nawasak niya mga kabokals, kasama yung kahoy, yung pamakuhan. <laughs> Oo.
Ang tama sa bubong, no?
Kasama yan. Eh.
Umihi.
Oo. Yan o. Kaya mong talian ano kuya? Paano ka tatali doon?
Ah, lang.
Ah, dyan. At mga tatlo, apat lang. Suporta lang. Pag wala kasi, mabubunot lang yung ano, pa ako. Tatago siya mon.
Hmm?
Ay, tutupi mo?
Hindi, bubutasan ko.
Pambutas. Ah.
Kabilaan.
Ah.
Ano kaya?
Maganda pa to? Yan. Hinabili ko kasi pula eh. Tigas eh. Ayan mga kabokals.
Hindi bibili pala dyan.
Bumili na lang kami ng plies. 250.
Pangit yung kulay pula dyan eh.
Ha?
Pangit.
Yung alin?
Ang kulay pula.
Yung pula? Kaya nga eh. Yung nabili ko eh, wala eh. Hindi na nagamit eh. Yan. So ito, magbabalagbag pa sila dito ng kawayan. Magbabalagbag kayo ng kawayan. Yun dyan. Yung pag ganon.
Ano sa lablara?
Pamakuan.
Talian.
Doon yung, ay pamakuan, talian.
Talian.
Hindi, yung ganyan lang.
Eh, pag ganun lang.
Oo, kasi yan, meron na eh. Yung mga ano eh, 16. Para pantay yung atali ba. Yung mga kawayan pa dyan, eh, ubusin yung kawayan. Meron pa yata sa labas.
Tapos may ipon tubig sa gitna niyan.
Hindi, pag ganyan ang ano nyo, balagbag nyo, pag ganyan, pababa.
Hmm.
Para yung klebe niya, doon pupunta.
Baba.
Oo.
Baka sa lupa ganyan kulay itim na.
Ah?
Kulay itim gabi. <laughs> Ganyan kalaki.
Oo. May itim na ganyan eh. Ganyan kalaki.
Pinagtatamaan ng sungay niya, yung batok niya, oh. Nagsusugat.
May ilalabas ko para maitupi yung pako. Usli pala yung pako.
Nagsusugat yung batok niya, no?
Oo.
Ayun, sa sungay.
Sa sungay, ano eh. Masyadong dikit yung sungay niya sa pato.
Di ba pwede bukasan ganyan?
Oo. Kaya lang, hindi. Ano yun, mahirap kasi yun eh. Puputol ng sungay.
Oo.
Hindi basta-basta pinuputol yun eh.
Meron pa po talaga ng ganyan eh. Yung mga.
O, may ginagawa sila dyan eh. Sinusunog pa nga yan eh. Pinagputulan. <laughs> Ah, talaga. Loko talaga dagol na to eh.
Ayun, tapos na.
Yung ginagawa mga kabokals. Oh. <laughs> Mga chicks niya. Ayan mga kabokals, oh, buntis na talaga to si Tisay oh. Lasado na yun siya. Wala pang kinain niya. Hindi pa ako nagpapakain eh. Lasado na yan. Ayan, dito tayo.
Yan kaya alam ko.
Hindi ko alam kung ano nangyari dito kay Little One. Pero ang ano lang naman niya, naipit siya sa kawayan. Lang naman magiging dahilan niya kung ba't napilay. Pero at least ngayon, naididikit niya na sa lupa. Nung nakaraan kasi talagang hindi niya naididikit sa lupa. Masakit, sobrang sakit siguro. Ayun oh. Tinurukan ko naman na ng vitamins B12 yan. Para sa nerves niya. Pantulong sa nerves. Ito. Hindi pa tayo nakapagpapakain kasi nga ano, tinututukan ko muna sila Kuya Natoy para mabigyan ng instruction.
Kaya, parang tingin ko
Ayan.
Doon.
Yung ating mga Thunders na Dekalb Browns. Kahapon nga, nagpakain lang tayo. Hindi ko talaga kinaya kahapon mga kabokals. Napakasama ng pakiramdam ko kahapon. Pero ngayon medyo okay-okay na ako. Naipahinga na naman ah.
Kapag ng bal sa ulo ni Dagul.
Kahapon kasi nagtutulog lang ako eh. Talagang ano eh, bagsak talaga eh. Ayan. Nangitlog yun, nangitlog. Oh. Nangitlog, hinihingal pa eh. Oh. Ayan.
Itong kulungan talaga ni Dagul ang ano eh. Problema ko eh. Kasi na ano eh. Nasisira yung design kasi na ganyan mga kabokals, hindi na angkop sa kanya eh. Kailangan sa kanya talaga either bakal or ano, yung mga solid na kawayan. Kasi pagka ganyan lang, talagang nawawasak niya. So, ang plano ko niyan, pagka nabubunga na nila Emon to, naayos nila Emon, doon sa mga pinagtayuan ng mga kulungan ng manok dati, magpapagawa ako ng isa pang ganyan ring kalaking ano, enclosure. Pero ano na, solid na mga kawayan ang gagawin, ang gagamitin, puro solid na kawayan. And then ano na, wala nang ano, ibig sabihin kasi yung tolda yun ang magiging bubong niya. So mataas, sobrang taas na nun, hindi niya na maaabot. Parang magiging open na lang yung taas niya. Pero mataas yung mga harang niya sa gilid para hindi siya makatalon. Ganun ang gagawin natin. Makita niyo naman yung mga kabokals. Yun ang susunod natin project. Pero sa ngayon, tiyaga muna siya dyan sa ganyan. Pero talagang ano, hindi na angkop sa kanya. Ayun, pinagsisira na naman niya yung mga kawayan, no? Walastik talaga yun. Oh, sira-sira naman pala yung mga kawayan doon, no? Ayun, oh. Salasalabat na naman, oh. Ayun, ito yata ang sahig. Oh, putol na naman, oh. Pinutol na naman pala yung ano. Kakasapaw lang yan, eh. Yung sahig talaga, hindi na rin, oh. Masyado na siya mabigat kasi para sa ganyang ano, sahig. Dapat siguro sahig dito yung ano, paluchina eh, na ano, yung malapad, ha?
Tabla. Tabla.
Tabla, no?
Yung pa discus yan.
Ha? Oo.
Pinakalalapad.
Oo. Yan na, ano na.
Kaya mababa ako balian din sila dito.
Nababali, nababali, oh.
Balian ng tayo.
Mamaya baba ko siya sa pawan niya yan, yung ano, sahig, no? Pag nabubunga na. Ayan. Kasi gutom ka na? Oo, mamaya. Napakain ko kayo ng darak sa mais. Baba ko muna si Dagol dito mamaya. Pagkatapos nila ro. Yung bakal. Nawala yung bakal ni Dagol, ah. Ah, nandun pala sa taas. Nabunot niya yung nakaraan eh. Yung kanyang bakal, nabunot niya. Ang ganda no? Ay, wag mo na, may gumagawa pala ro. Ayan. Ito yung bakal niya. Nabunot eh, oh.
Baba ko siya para maayos yung sahig niya uli. Masapawan. Kasi baka malusot ba? Maano siya. Yan, tatali natin ulit si Dagul dyan mamaya. Yun ang pwesto ng kanyang bakal. Up, up, up. Psst, ay, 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 ay. Hindi pwede lumabas. At rarasakin niya naman yung Madre de Agua. <laughs> Ayan, magpakain muna ako ng mga manok natin mga kabokal's at ayun na. Naghihintay na sila. Kaya ko lang muna sila Emon matapos dyan. Balik-balikan ko na lang. Kailangan din kasi matutukan eh. Para masunod yung gusto kong mangyari. Ayan.
Kaya mo lang yan, dito, pag gano'n lang sa kabila.
Hindi, dati ito dito eh. Portion na ito, tinali ko lang.
Oo.
Ay, hindi yung manok.
Nilagay mo rito? Oo.
Kaya nga na, ano, martilyo naman.
Ano yung martilyo niyo?
Ah, may tali na rin pala to. Ay, Mon. Teka, Mon. Sige, parang okay na rin pala dyan siguro.
Oo, okay na to.
Oo.
Ayan.
Yung sa kabila na lang, matalian pa. May pako pa ba tayo dyan?
Akong
May tres?
Kaya ito sila.
Ah, sa bagay, okay na. Hindi, okay na to. Sige. Sa kabila na lang, Mon.
ganito rin.
Oo, ganyan din. Tapos kung ano, ay may mga pako na pala yun. Sige. Tali na lang doon, tali. Kaya mo ba doon?
Ano gano'n din?
Ito nga sa dito ng ano,
Bali yung balagbag natin, kuya, mababa lang ha.
ang bata lang. Mga patong na sa year na.
Nakapatong lang sa yero, ganyan. Ha. Tapos pababa siya. Pasok ba yan?
Sa kami. Sa kami. Sa baba.
Nga pinasok. Okay na yan?
Baka mo dito?
Pinasok mga kabokals para humaba.
Kaya kaya
Nakita mo ba yung kawayan sa labas? Kasya pa ba yon?
pag
Isang buo yun, no? Ayun yung baluktot yata, no?
iba lang. Baka makakita
Ang haba pa ng siya. Sa loob ako magtatali nito.
Ha?
Ha?
Sa loob.
Sa loob?
Ako kami nandun sa
Teka, hindi, lalabas ko siya. Hindi lang.
May pako naman dun.
Hindi lang. Papain ako ng pagkain. Kailangan may pagkain.
Tara pala sa labas.
Lalabas ko yan.
Tali lang sila dun sa loob eh.